Guys, sasalubungin namin si
Hazil!
Ras T V. Dito kami ngayon sa Terminal one, Airport Terminal one. Yan o. Finally, buo na naman ang triplets. <laughs> Yeah. See you in a bit, guys. Kuhanan muna natin to. So, excited ako sa mga pasalubong. Yeah. Siyempre, hindi mawawala ang mga ulam. Luto ni Ate Janet. Okay, guys, see you in a bit. Saan tayo? Ah, dito na. Ano?
Bye, Sel!
Ayan na, ayan na.
<laughs> Ulit, ulit. Tagal naman. Welcome to Dubai,
Well,
Thank you.
Sel!
yakan.
Na, uwi
Wala ni.
<laughs> Guys, inaantay namin yung naka-red.
na tayo.
Mm, hindi pala naka-red.
Diba? Hindi pala naka-red. Ayan, naka-white.
Pinagloloko kami.
Ayan. Oh.
Dapat sinabi niyo rin yung kulay ng damit ninyo.
Look at Hazel Dress. Tumaba siya, guys. <laughs> Nakakaingit, ano? Kasi lahat ng gusto niyang kainin, lahat ng gusto niyang kainin, nakain
Lumiit naman siya, guys!
May hindi ako nakain yung Andok's na ano, lechon baka.
niya. Ayan. Ito yung ano, yung pruweba ng nag-zipline. Ayan, pipilay-pilay.
Hindi, nahulog ako sa hagdan. <laughs> Taxi? Ano ba tayo, metro? Taxi na, bigat na.
Ha? Taxi na. Taxi. So guys, pauwi na kami at excited na akong openan yung mga pasalubong.
Doon ka, oh.
Ayan o, ang dami.
Ayun.
<laughs>
Akala ko may pabulaklak pa kayo eh. <laughs> O, wala tayong pambili. <laughs>
Wala na, hindi na uso yan.
Hindi na ba?
Ang uso na ngayon itong mag-vlog. <laughs>
Pasalod, pasalod. <laughs> Ang itim ko, ano?
Kumpleto na naman guys ang triplets.
Ang itim ko, ano, te? Uy, lungkot pamilya.
Sharjah Ajman.
Dubai.
Ayan oh, ang daming pasalubong oh.
Tiko na.
<laughs> Oh, ang daming, ang daming pagkain guys oh.
Sayang yung mga kape, hindi pa. Kinabahan lang ako. thirty-three point five nga, three point five yung sobre. Tapos ito <laughs> nasa eleven yan siguro.
Ano, makilakad din tayo dito? Hindi ba yan? So guys, dito ko na I-end tong video na to. So, tignan natin mamaya yung pasalubong ni, ni Hazel Ras, guys. Papakita ko sa inyo. See you in a bit. Bye!
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay.